Patay. Tapatay, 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 tapatay. Ay, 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 ay.
Pila na nakabuwan din eh.
Kuan sula.
Yan po, maayong buntag sa tanan mga kaswelo, tibuok kalibutan. Kumusta kamo tanan diha? Good morning, good morning po. Yan, panibagong umaga, panibagong vlog naman po mga kaswelo. At maraming maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon at binigyan naman po tayo ng bagong umaga, bagong pag-asa. So, ang video natin ngayon po mga kaswelo, ngayong umaga pala, maraming salamat una sa lahat. Nagpapasalamat ako sa aking mga viewers sa Facebook na sumama sa aking pag-live dito sa ano, live live tayo. Ikot-ikot ba? Pastol sa baka, ano sa palayan, chick sa palayan, mga kalabaw yan. Shoutout sa inyong tanan. So, ngayong araw, ang video po natin, ano lang. So, ano na ako ngayon, tapos na ako sa mga alaga natin. Okay na ang obligasyon ko sa mga alaga. So, ngayon, maghihintay na lang kasi meron akong hihintayin ngayon na ano, deliver. Kung natatandaan nyo po, yung pagpunta natin sa Hilongos ay mag-order tayo ng ano o nag-inquire tayo ng tractor. So, ayun, natsimpuhan natin doon na ginagawa na. So, yun ang ating binayaran. So, ngayon, actually, ano lang yun, dinownan ko lang. Ngayon ko lang bayaran ng kabuuan na ipulipid na natin pag na-deliver na nila. So, ngayong araw daw, nag-text sa akin yung may-ari. So, ngayong araw daw nila i-deliver. So, yan ang ating antabayanan. Abangan natin po mga silo kung ano ang itsura ng ating in-order na traktor para makakasama natin dito sa bukid. Excited na po mga silo dahil meron tayong invest na gamit bago na makasama natin sa bukid at makapag-ayon ang ating number one na problema noon. Dahil nga ay yung wala pa tayong tractor noon eh, kung saan saan tayo kung napupunta, kung sino mag-tractor, yun nga. Tapos yung bayad mahal na din. Mas maganda na may sarili na. So ngayon nga na thank you kay sa taas na pinagkaloob niya na magkakaroon tayo ng sariling traktor.
So, yan ang aking pong aabangan po mga kaswelo ngayong araw. So, dahil habang nag-aabang ako, yung mga makina ko, ilabas ko na rin, ipapaandarin ko na. Tingnan ko kung okay pa ba yung langis nila, kung hindi na, i-change oil ko. Yun ang ating video ngayon. Ilabas yung mga makina. Labas ko mamaya pag uwi ko. Yung tracer natin, yung makina ba? Yung dalawang makina natin, ano na kasi malapit na. Ayan o. So, ayan po mga kaswelo nga pala. Ang topic natin dun sa live natin sa Facebook ko kanina lang ay itong palay na hinahampas na malalakas na hangin. Ayan po oh. Ayan. Yan ang aking ano ngayon, pinangangambahan na baka magkakaapekto sa kanila yung hangin na ito. Pag malakas kasi yung hangin, hinahampas sila ng hangin, eh may tendency na makakaapekto sa bunga. Ayan. Kaya sana hindi na ito magpatuloy pa itong hangin kasi kagabi talaga ay kahapon at kagabi talagang grabe ang hangin na malakas. Ayan oh. So, sayang. So, delikado daw ito sa palay kapag ganito ang hangin. Lalo na kapag unang ano pa daw. Yung ganito nga, usbungan ng bunga. So, sana hindi sila maapektuhan sa hangin na ito. So okay. So ako ay magkakape muna dito sa kubo dahil kanina pa ako dito sa kubo, ay sa bukid nag-ikot-ikot. So okay na. Yung baka natin na pastol ko na eh. Yung kambing balikan ko na lang mamaya. Ilabas ko kasi yun, papakainin natin. So may hintayin tayong deliver at tractor. Excited na ako mga kaswelo na makita yung ating bagong kasangga sa bukid. So yung tractor na yun, pwede pala yun salpakan ng single na araro. Tapos halimbawa dito, pwedeng araro dyan. Oh, tingnan natin kung uobra. Order pa tayo ng ganun, single na araro, isalpak doon. Ayun ang gagamitin. Hindi naman pwede yung Pampalay, yung plato nga, yung bilog. Kasi matigas itong lupa na ito. Dito, matigas. Kapag na tag-ulan naman, para naman palayan. Pero pag tag-init, grabe naman din, sobrang tigas. So magkakape muna tayo. So yun nga mga kaswelo, abangan natin yung deliver mamaya sa traktor. Ali! Loko? Loko? Lawak ng kanyang playground mga kaswelo. Yan. Andun yung aking motor eh, nakaparada. Yan, kunin ko lang. Dahil doon nakalagay yung kalabaw doon kanina. Doon ko pinarada kanina ng madaling araw. Yan. Sama ko si Andy. Yan si Andy oh. Feeling excited na po ako mga kaswelo sa parating na blessing mamaya. Yung ating kasama, makakasama sa bukid. Tingnan natin. Tapos ilabas ko na yung mga makina ngayon, paandarin ko. Tingnan ko yung mga ano, yung langis kung okay pa ba, kung kailangan pa bang palitan muna. Okay. Kunin ko lang yung aking motor. Dito tayo sa farm ni Kuya Reboy. Nandito nakalagay yung ating kambing. Yung mga pabo niya oh. Ayan, tingnan natin, check natin mga sulo kung nanganak na yung ating kambing din eh. Ayan oh. Nge! Ayan siya oh. Anak ka na. Ayan. So nilalagyan na lang sila ng pagkain sa kate kasi kalbo na yung ano. Mga anak ka na? Di pa. Di pa. Malapit na to mga silo. Kain ka na doon. Tapos ito, isa natin kambing nandun kumakain na. Hey, tara. Hey. Oh, laki na ng tiyan niya.
Mukhang dalawa ang kanyang anak. Nung unang anak niya ay isa lang. Pangalawa, siguro dalawa na ito mga kaswelo. Abangan din natin, mga anak na siya. Malapit na to. Malapit na malapit na to. Gumagalaw na. Bagsak na yung kanyang didi, mga kaswelo. Kain ka na doon. Hindi pa siya kumain, mga kaswelo. Pero ayan, tiyan niya parang busog na. Tara na, dali na, kain na. Dali, dali. Go. Go na, go. Kain na. Ayun, kain na siya mga kaswelo. Ito ko rin ang binabala kong gagawin mga kaswelo. Mailagay doon sa ating kambingan din. Binabala kong magsimbol ng ganito. Yung aking tiyuhin ang nagsimbol nito. Kaso nga, balak lang. Hindi ko pa matsimpuhan. Pag naka ano ako, tiyempo lang. Magpabracket din tayo ng ganito. Ano lang yung oras natin ngayon, habol. Oh, meron siyang lagay ng feeds. Ayan. Meron nilagay ng damo. Ayan. Yan po mga kaswelo, habang wala pa yung ating hinihintay. So, pakita ko lang pala sa inyo mga kaswelo yung ating bagong pagkaabalahan. Dahil meron kaming pinaararong lupa ni Sir Jonas Itis, yung pulis na kapitbahay natin, na pagtulungan daw namin. So ayan, may pumasok itong farmall or tractor. Inararo ito kahapon. So ready to ano na to. So yun, nag-usap kami, yung aming itanim daw dito ay kamuting kahoy. Ito bago natin pagtamnan. Kaya kamuting kahoy aming na desisyonan dito na itanim dahil malayo sa ano ito, kabiasnan o walang tubig na makuha, pandilig. Kung gulay ang ating ilagay dito, walang tubig madilig ba, malayo. Sa dulo nito sa likod. Ito Kita ko sa inyo mga kaswelo. Ito na, nandito na tayo. So ito po siya mga kaswelo. Yan ang ating pagtamnan, no? Bagong pagkaabalahan na yan. So kahapon pa ito inararo. Tapos pinapino na namin para dire-diretso na. Ngayon, ang usapan namin kanina o kagabi, nag-usap kami ni Sir. Pag isang linggo, tutudlingin, tapos isprehan. Isprehan muna namin bago namin tamnan. Isprehan muna ng pang ano ng damo ba, herbicide, para ano, hindi kami magahol sa pagdadamo sa kamuting kahoy natin na itanim. Medyo malawak-lawak din ito mga kaswelo. Yung aming bagong pag-abalahan. Matagal na ito nakatingga na lupa. So napagsunduan namin ni Sir. Oo, no. Nakapag-request tayo ng mag-araro. Ayun, napaararo natin. So yan ang ating pagtamnan. Soon, ano pa, tutudlingin pa to. Sprayhan pa ito. Tutudlingin muna tapos sprayhan. Tapos mga ilang araw saka na magtanim para hindi agad makahabol yung damo. Mataas na yung kamuting kahoy natin. Halimbawa lang ha, yung damo ay wala pa, hindi pa sila nakakano, para hindi na kailangan na damuhan. Kasi malawak-lawak din to. Pero yan ang aming technique ni Sir. Ayos. Ganda. Tudling na lang ito. Pag natudling, sprayan. Tsaka tamnan ang kamuting kahoy. Ayan. Yes. Kaya kamuting kahoy din ang aming naano dito ni Sir. Dahil mabili dito yung kamuting kahoy. Hindi man dito yung kamuting kahoy dahil maraming gumagawa ng kakanin gamit ang kamuting kahoy. Kaya kamuting kahoy ang aming ano. Kaya yun nga, yung sa tulad na sabi ko, walang tubig na makuha dito kasi yung kamuting kahoy hindi na kailangan ng diligan. Wala nang dilig ba. Kusa na lang siyang ano. Ang gulay kasi alagain. Alagain siya, tsaka tubig nga. Walang tubig, tingnan nyo, walang kabahay-bahay po mga kaswelo dito. Sa dulo na ito eh. So ang ano lang talaga dito, mais, Kamote. At yan, kamuting kahoy. Pero kamuting kahoy na yung aming itanim. So, kamuting kahoy ang aming itanim dito. So, mag-ano pa ako dito. Maghanap pa ako ng prepare pa namin yung kamuting kahoy na aming itanim. So, yan ang aabangan din. Isa sa aabangan po ninyo po mga kaswelo, yung pagtanim dito. So, maraming salamat sa inyong laging panonood. Okay. Ayan po mga kaswelo, ilabas na natin yung ating Honda. Ito po yung Honda nito, ilagay natin to or ito ang makina natin sa gawin natin tractor or parating na tractor. Pero paandarin ko na ngayon, testing ko kasi magagamit na ito, malapit na sa tracer. So kapag araw naman ng tractor, ito rin ang magagamit kasi wala pa tayong makina doon sa tractor. So ito muna pansamantala, papandarin natin.
Oh. Paano ko nakawala yan, ma? Ay, yun. Nasuhingit. Ang bubot. Tayo. Happy, hami, mami. Tang, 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 tang. Nakalimutan na. Ini mga buwan ito. <laughs> Ay! Ano ba?
Saman. Ano diha ah?
Hindi palagi ko kasama kung asa kami sa surkat. Sa surkat. Ang mga barkada nag-aya. Mga classmate ko mag-aya kumuha ng kakao. Surkat. Go! Ala! Nabati na! Ah! Oh my goodness! Ah! Takot ako sa ipis.
Wow! Dahil na talaga. Ang bango!
Ayos!
Ayos!
Tapos yung isa naman, yung maliit.
Go.
Ay, teka.
Ang gas kasi.
Wala yung gas pa? Alam ko na yan eh. Ito yung may gas.
Ni.
Lagas?
Na kaya nga.
Wala palang gas eh.
Ya pala eh.
Meron, konti lang.
Ya pala.
Lagas na ba?
Ang tunog lang eh.
Bili muna natin gas to.
Ikot ang lubot.
Ay, bili muna tayong gas. Yan, bili lang natin ng gasolina. Natin kung maandar ba to. Boss! Tara!
Siya po mga kaswelo, naudlot yung ating pagpapaandar sa isang makina natin dahil may biglang dumating. Yan, dumating na po yung ating hinihintay po mga kaswelo. Naka L3, ayan no. Ito na po yung tractor na in-order natin galing Hilongos, Leyte. Yan, ayan na, dineliver na nila. So, tingnan po natin mga kaswelo. So mamaya ko na lang po paandarin yung makina. Ibaba muna namin ito. Yan po, finally mga kaswelo, nandito na talaga yung aking inaasam-asam. Sa wakas po ay natupad na yung aking gustong mangyari. Dati pangarap ko lang na magkaroon ng sariling kuliglig o traktor. Ngayon, nasa harapan ko na mga kaswelo, nahahawakan ko na. Uy! Tapos ito pala yung makina sa akin to. Wala pa akong ano dito. Kasi hindi daw, ano, pwede ito pang sarili lang kasi magastos to sa gasolina kapag dito ilagay. Kailangan diesel. So ano, kahit 13 horsepower pwede na na diesel. Tipid daw. Kapag dito ito ang gamitin, mamumulubi. Malakas sa gas.
So yan po mga kaswelo, ituloy ko na yung pagpapaandar natin sa naudlot kanina. So yan po mga kaswelo, na testing ko na lahat yung ating mga gamit, yung makina natin. So umaandar na sila. Yan, pinaandar ko muna sila kasi matagal-tagal na rin na-stock ito. Tapos itong umaandar na ito, dito to, pansamantala yan, no. Ayos, meron na po tayong traktor sarili at thresher. Yun. Ayos. So, ready na sa bakbakan to sa susunod. Tapos ito, kinokondisyon ko na rin kasi malapit na rin yung kanyang serbisyo. Yung parating na anihan. Ano? Ang ganda mga kaswelo. Panlagayan ng tools, oh. Yes. Yan po mga kaswelo, balik sa bukid po kami para ano yung mga alaga. So na-testing ko na po mga kaswelo yung mga makina. At dumating na rin yung aking inaasam-asam na pangarap, ang aking hinintay. Ay thank you Lord at natupad din sa wakas. So pansamantala muna kapag hindi muna ako makakita o hindi pa ako makapag-ipon na pambili ng makina doon para sa traktor talaga, kasi para fix na ang makina sa traktor, hindi na tanggal-tanggal. At saka yun nga, tulad na sinabi ko kanina, hindi sa accurate sa traktor yung makina natin dahil pang thresher lang po talaga yon. Hindi po pwede sa traktor kasi yung traktor matagal na Gumagamit ang gasolina, magastarol. Diesel ang kailangan doon ilagay. So wala pa tayong budget para doon. So pansamantala muna kung ma-traktor na itong ating palayan. So yun muna ang aking gagamitin, yung makina natin na Honda na di gasolina. So at least kahit papaano po na unti-unti ko na pong naipon o na yung mga aking mga gagamitin sa bukid. So sariling thresher na, sariling traktor na. So hindi na tayo magkandarapa pa maghanap kung saan-saan tayo makakaano ng traktor. So meron na ngayon. So yun. Bali yan lamang po muna ang update ngayong araw ng Huwebes. So maraming maraming salamat sa inyong laging panonood, sa suporta. Kung di dahil po sa inyo, yan po lahat ay wala po yan. Yan. Yung thresher natin, yan, yung mga makina. So, na dahil po sa inyo yan. So, maraming salamat sa inyong laging suporta at sa tiwala. So, ganun pa man, yan, sa mga sponsor ko. Ayan, maraming salamat din sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin. So, thank you, thank you na marami sa inyo. Magandang hapon po sa inyo, mga kaswelo. So, ako ay babalik. Tapos na ako dito sa Kalabaw. Pupunta na kami doon sa Kambingan. Nandun na sila ni Mrs., si Jay, sumama sa akin si Jay. At asikasuhin namin yung kambing at baka. So hanggang dito na po muli ang aking episode ngayong araw ng Huwebes. Magandang hapon sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At sa mga pauwi sa trabaho, mag-ingat po kayo sa pagmamaneho. So, ayan, kita-kits po tayo sa aking next upload po. Adios, magandang hapon. Adjourn!